Hindi lang sa Dubai gumawa ng ingay si Kevin Quiambao kundi pati na rin sa buong Pilipinas, lalo na ang balitang nagkakainteres sa kanya ang New York Knicks na gustong paglaruin siya sa NBA Summer League na may tsansang makakuha ng kontrata sa NBA. Nagkakagulo nga ngayon sa social media sa sports community ng Pilipinas dahil sa post si Sir Snow Badua na ayon sa post nito na ang New York Knicks nga ay gustong paglaruin si Kevin Quiambao sa kanilang team sa NBA Summer League at ini-scouts nga daw nila ito. Sa pasabog na ito ni Sir Snow Badua ay maraming nagulat, natuwa at yung iba naman ay hindi naniwala. May samot-saring reaksyon galing sa mga Pilipino fans. Marami naman ang hindi naniniwala sa post na ito ni Sir Snow Badua at kune-question ng balitang si Kevin Quiambao ay gustong paglaruin ng New York Knicks sa kanilang NBA team sa NBA Summer League. Nagkakagulo pa sa social media dahil after ng pasabog ni Sir Snow patungkol kay Quiambao ay nagpost naman mismo ang head coach ng Strong Group na si Coach Charles Tiu na parang sinasabi nito na hindi ito totoo. Sa post naman ni Sir Snow Badua, ibinahagi nito ang post naman ng Manila Bulletin na isang trusted sports site na nagpost din na kumpirmado nga talaga ng New York Knicks ay interesado talaga kay Kevin Quiambao para sa NBA Summer League ngayong taon. Kumpirmado nga ng head of PR ng Strong Group Pilipinas ang balitang ito ayon sa Manila Bulletin na una nang pinost ni Sir Snow Badua. So meaning totoo talaga ang pasabog ni Sir Snow, inunahan lang nito ng balita ang mga sports media sa Pilipinas. Bilang segunda sa pasabog ni Sir Snow Badua, ibinahagi nito ang sample clip o audio sa kanyang personal na interview mismo kay Kevin Quiambao na tuwang-tuwa at hindi makapaniwala na may mga opportunity na dumadating sa kanya dahil sa ganda ng ipinapakita nito sa Dubai International Tournament.
Kaya nga, grabe yung blessing na natanggap mo sa ano, sa laro diyan, ano?
Sobra, binigyan ako ng chance si Coach Charles, at ni Coach Brian, ni Coach Lopez. Pag-iisipan ko muna this few months, this coming few months.
Well, quarterfinals na mamaya at makakalaban ng Strong Group Pilipinas ang Al Saleh Morocco 1:15 ng umaga. Abangan natin ang grupo ni na Dwight Howard, Andray Blatche, Kevin Quiambao at iba pa kung kaya ba nilang umusad at manalo at makuha ang championship na nakuha na dati ng Mighty Sports Pilipinas. Samantala, maisingit lang natin, grabe talaga sumuporta ang mga Filipino fans sa Dubai, lalo na kay Dwight Howard. Panoorin natin ang masayang pagsuporta ng mga Filipino fans sa dating NBA player.